Apat na signs na may paparating na swerte sa buhay mo. Ang mga bagay na ito ay bibihirang mangyari. Kaya't pag ito ay nasa lubong mo o nangyari sa iyo, may papalapit na swerte kapag nangyari ito. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Kapag may pusa o aso na nais manirahan sa tahanan mo, ito ay pagpapahiwatig ng pagdating ng swerte at blessings sa iyong tahanan. Kapag sa iyong paglalakad-lakad sa labas at ikaw ay biglang tinamaan ng bird's poop, ito ay tanda ng windfall o swerteng paparating mula sa ibang dako. Maaari din itong pahiwatig ng panalo sa sugal, kaya't mayroong swerteng paparating sa iyo at dulot ay pera. Kapag nakakita ka ng cow na hindi sinasadya, ito ay nangangahulugan ng great fortune. Mayroong swerte sa iyong daraanan. Dreaming of catching big fish. Kapag nakita mo ito sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng yaman o maaari kang manalo ng malaking halaga sa sugal. Ang isda ay isa sa pinaka-swerteng simbolo na maaaring magdulot ng swerte sa mga tao na hindi sinasadya na makita ang mga ito sa kanilang panaginip. Lalong-lalo na kung ito ay hindi mo iniisip. Ang mga ito ay ilan lamang sa senyales ng swerte sa buhay. Maaari itong magdulot ng yaman sa mga taong naniniwala at nakakaunawa sa mga pahiwatig ng may kapal para sa kanilang swerte sa buhay. Gaya ng ulan na biglaang pumapatak. Ganon din ang ating swerte sa buhay. Kapag ito ay hindi natin sinasadyang na-activate, swerte ang dulot nito. Mahalaga na ating mapansin at marunong tayong magmasid sa ating kapaligiran, sapagkat mayroong maliliit na pahiwatig ang may kapal para sa ating lahat. Ang lahat ng tao na nag-a-attract ng pampaswerte, naglalagay ng mga masuswerteng bagay sa tahanan, ay mas madalas na nakakaakit ng swerte sa buhay. Ang manifestation ay isang uri ng pag-akit ng swerte sapagkat ang lahat ng ating ninanais sa buhay ay maaari nating hilingin at maaari tayong gumamit ng mga bagay na maaaring magdulot ng swerte sa atin.